Okay, hello po sa ating lahat. Salamat po sa mga nag-aabang sa aming mga panibagong uploads. Ganito muna yung shoutout natin. Nandyan yung mga nagpapa-shoutout sa taas. Pa-share naman po ng aming mga videos at ito po yung aming pamamana. Kasama natin si Jebs T V. Sana ay marami kaming mahuli ngayon. Alright mga sir, ito yung gamit ko, yung lagayan tsaka yung pana. At yung first nating sisid, meron agad tayong nakitang isang snapper. Ayan no, mangrove snapper yan mga sir. Medyo malaki-laki na rin. Ayan no, yan yung unang sisid natin kasi karaniwan yung mga ganyang isda na madalas makita sa, sa may pier. Pier kasi yung nilusungan namin ni Jebs T V. Kaya ayan, nakahuli ako ng isang snapper kahit na medyo malabo pa. Kitang-kita yung isda mga sir. Ayan, sana ay uh, may mga kasama pa ito para maganda yung mahuli natin mga sir. Kahit na medyo may kalabuan pa yung tubig na sinisisid namin mga sir. Ayan, kitang-kita yung mga samaral. Dalawang samaral sana ito. Ito pala yung nakawala sa pana ni Jebs T V kasi hindi lumampas yung tunod niya. Kapos yung kanyang tali. Kaya ayan, nakawala. Buti na lang nakita natin. Ayun o, yung mga patama ni Jebs T V. Nanghihinayang tuloy. Ayos na yan mga sir, malapad na samaral yung ating pangalawang nahuli. At swerte. Swerte ko. Malas lang ni Jebs T V kasi nakawala sa kanya. Ayan, ayos. Sana ay marami pa tayong mahuling mga samaral. Kasi napakasarap pumana kapag ang papanain mo ay malalapad na isda kagaya ng ganitong mga samaral na medyo na malalapad. Ayan. Ayos, napakasarap din na klase ng isda niyan mga sir. Ito naman yung sunod nating uh, panain. Ano kaya iyan? Ayun oh. Yun! Samaral na naman. Ito yung sinasabi ko kanina na dalawang magkasama. Pero dahil Nakapana na tayo ng isa. Tumakbo na yung isa. Lumangoy pala yung isa. Sayang kung malapit lang sana si Jebs T V sa akin na ipapana ko sana yung isa. Mas malaki pa naman sana dito yon. Ayun, napapansin nyo ba mga sir? Medyo malabo pa yung tubig at malabo pa talaga. Ayan. Kaya kailangan naming sumisid sa pinakang ilalim. Siyempre para makakita kami ng ganitong mga isda. Ayan. Marami pa rin mga ganitong buktit dito sa amin o ganutan kung tawagin dito sa Marinduque. Kaso hindi ako kumukuha ng ganito mga sir kasi wala naman akong lagayan. At kung meron nga akong piloto, yung may bangka na dala, baka kumuha tayo ng ganyan. Alright. Ano kaya ito? Ayun! Danoy o ilak mga sir. Yun oh, sapul. Ayos mga sir yung ating napana dito. Minsan lang magpakita itong ganitong isda dito sa ispat na pinamamanaan namin. Kaya napakasarap pumana ng ganitong malalapad na isda. Oh. Ayan oh. Fresh na fresh yan. Napakasarap na isda niyan mga sir. Kahit ano namang isda mga sir, kapag bagong huli, masasarap. Ayan oh. Ito yung biglang nakita natin na bigla na siyempre nating pinana. Kasi kadalasan kapag uh, binubuksan ko yung camera ko dito, hindi ko pa siya napapana at nakakawala pa. Eh malaki-laki pa naman to. Ayan no. Isang panos o nokos, pusit lumot. Yan, napakaraming tawag talaga sa mga isdang nahuhuli natin. Nakadepende yan sa lugar kung nasaan man kayo. Bukod yung tawag ninyo dyan. Pero dito sa amin sa Marinduque, kapag uh, white squid o yan, panos kung tawagin o nokos. Ayan. Pero kahit ano pang tawag dyan, basta yan ay uh, masarap mga sir pang calamares. Ayan oh. Grabe. Nakakatakam yung ganyan oh. Buhay na buhay pa siya oh. Galit na galit. Parang gusto pang kumawala pero dahil natusok na natin. Alright. Hindi na yan makakaligtas sa atin. Ayan oh, lapad pa naman, laki pa namang pusit niyan. Yung mga ganitong uh, panos o yung pusit, malalaki na ngayon dito sa ispat na pinamamanaan namin. Swerte mo kapag ikaw ay nakapana, magaling kang humuli ng panos. At kung hindi naman, syempre, napakabilis tumakas niyan. Bubuga lang ng ink yan, o yung ata niya kung tawagin dito sa amin, yung kanyang ink. Sabay sirit na yan, hindi mo na yan makikita. Ito na naman, isang Ilak o danoy. Ayan oh. Grabe, napakabait pala nito mga sir kapag may kalabuan yung tubig at medyo malakas-lakas yung agos ng tubig mga sir. Ayan oh. Malabo pa rin yung tubig na pinamamanaan natin. Pero napakagaganda ng mga napapana natin mga sir. Malalaki yung isda kasi nakapahinga yung dagat gawa dun sa habagat na halos isang buwan. Kaya eto na yung mga isdang napapana natin. Samaral na naman. Pailang samaral na natin ito mga sir, pangatlo na yata ito. Yun oh. Sapul na naman yung samaral mga sir. Napakasarap namang ibenta ng ganitong isda. Lalo na kung malalaki yan, yung isang piraso ay isang kilo, solve ka doon. Pero mura ngayon ang kilo ng isda dito sa amin. Ito ang tingnan nyo mga sir. Bigla na lang meron ditong gumapang. Ay, hindi pala. Mga danggit pala ito mga sir. Yan o, magkatabi pa. Pero hindi nagpahuli. Ayun. Ito mga sir yung in-upload ko nung nakaraan, mga sumbilang, patuna, o iito kung tawagin dito sa amin. Sa parteng Santa Cruz ng Marinduque, ginagawa yung daing o yung tuyo. Masarap kasi yung tuyo niyan. Meron ding nagpakitang pugita. Ayan o. Yung pugitang minsan ay na, nakarami tayo. Siguro marami yan ngayon dun sa mababaw. Ang sinisisid ko kasi ngayon mga sir, uh, siguro mga seven feet yung lalim. Ayan. Nakadako tayo ng isang pugita. Kailangan lang natin yung kagatin yung sa may mata niya para mamatay siya. Ayan o. Ito pa. Hindi nalalayo dun sa kanyang pwesto sa nauna. Meron naman tayo nakitang pugita. Ayan mga sir, napakasarap talaga ng ganitong adventure. Kasi nag-i-enjoy ka na, may pang-ulam ka pa. Di ba mga sir? Dun pala sa mga nanonood na mga espero natin dyan, mga kapwa natin espero, dive safe po palagi. At never dive alone kasi para safe tayo. Kaya ako, hindi ako nasisid ng mag-isa lang kasi ako ay lais. <laughs> Ayan. Isa na namang danggit. Ayos mga sir. Hindi naman nabigo yung ating pagsisid sa gabing ito. At napakagaganda ng mga nahuli natin. Ayan oh. Danggit na malapad. Tingnan nyo naman yung mga patama ko dyan. Kalapad-lapad ng katawan dun pa sa dulo ng buntot tinamaan. Pero dahil nahuli natin, para sa atin yan. Napakaswerte. Malapad na danggit yan mga sir. Alright. Ayos. Solve na yung pang-ulam natin at kung makakabenta pa tayo, mas solved sa atin yon. Ayan no. Ayos. Medyo matagal-tagal rin tayong nabakante sa ating pag-upload. Pero ngayon pa man, tuloy-tuloy lang tayo sa ating pagsisid at salamat sa mga nag-aabang ng mga videos naming ina-upload. Sana po ay i-share nyo palagi yung aming mga videos na kagaya nito para mas malawak-lawak naman yung maabot ng ating mga videos. Kasi three months na rin tayong walang revenue. three months na rin tayong walang sahod sa YouTube. Alright? Malaking tulong na yung pag-share ninyo mga idol at mga sir, mga madam.
Ayan, huli natin, sariwang sariwa.
Ayan, ito na yung huli natin. Ito palang pamamana namin mga sir ay madaling araw yung sisid namin. Kaya ayan, maliwanag na kasi umaga na. Ayan oh. Fresh na fresh yung huli natin mga sir. Mga samaral, ilak, danggit, at may panos pa na malaki o yung pusit. Ayan, sana po ay nag-enjoy kayo sa inyong panonood sa aming video. At abangan nyo pa po yung mga panibago naming uploads at shoutout po dun sa mga nagpapa-shoutout sa atin na mga solid viewers natin. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat.